Ang traffic, traffic dito. Ang liwanag pa na dumaan ako dito. Pero ito, gabi na. Nandito pa rin. Puta ragis na daan to. Ang traffic, traffic di dito. Sigurado may aksidente na naman dito. Tayo ay mangangamote para mabilis ang ating daan pauwi. Huling nag-traffic ng ganito guys, may aksidente. Oo, sinasabi ko. Ano siya, um, yung, ano ba yun? Yung naghahalo ng simento na wala ng preno. Oh, ayan na nga ba ang sinasabi ko. Hmm, traffic. Talaga traffic. Aksidente yan guys, malala. Ayun oh, basag ang cellphone, ang motor. Diba? Ayan oh, nagtatalo na oh. <clears throat> Oh, basag. Lalamove. Foodpanda guys. Oh. Huling nag-traffic ng ganito ko lang. Hindi pa nga malala to guys. Nakakalusot pa ako eh. Hindi pa to malala guys. Nakakalusot pa ako. Nung nakaraan. Ay, talaga naman. Ultimo yan oh, yung yan, yung sidewalk na yan. Dinaanan na yan ng mga motorista. Kaya mag-ingat tayo para iwas aksidente. Kung kilala ko yun guys, titigilan ko yun. Hindi ko kilala eh. Kitang-kita papasok yung kotse. Tapos pag, pag ganito yung Foodpanda, yo, inabot siya. Ayun na, may ambulansya na. Okay lang naman yung rider, hindi naman masyadong grabe yung tama. Motor lang niya.
Ayan na, oh. Susunduin na siya na service niya. Sinasabi ko sa inyo guys, walang magaling sa pagdadrive. Pag gumawa kayo ng motor, oras na humawa kayo ng motor at lumapag na kayo sa kalsada, lagi mong tatak sa ulo mo, ah, bobo, bobo lahat ng kasama mo sa kalsada. Real talk yon, real talk yon guys. Number one yan, natandaan nyo kapag uh, sumakay na kayo sa motor nyo. Tandaan nyo lagi na bobo ang mga kasamahan nyo sa kalsada. Ni isa dyan, kahit, kahit makasabay mo tatay mo sa kalsada, basta lumapag ka na, isipin mo, bobo kayo lahat dito. Isipin mo, ikaw lang ang marunong, sila hindi. Yun ang turo kasi sa akin ng instructor ko nung kukuha pa lang akong license. Na ikaw, kapag nakahawak ka na ng lisensya, isipin mo sa kalsada ay lahat bobo. Huwag mo ipipilit ang Huwag mong ipipilit ang hindi ka naman mahal. Chos. Chos. Huwag mo ipipilit ang karapatan mo. Dahil ang pagkakaroon ng isang lisensya ay pribilehiyo. Privilege. O baka naman isa kang rider na, ay hindi, daan ko to eh. Pumasok ka sa linya ko eh. Ikaw ang mali. Ako ang tama. Pipilit ko to. Karapatan ko to. Ganon ka ba? Ganon ka bang rider? Ingat-ingat tayo guys ha. Ingat-ingat.